Mga bata! Ito po ang inyong Dyosa Pockoh. Alam nyo, nung ako ay bata pa, gustong gusto ko noon maglaro ng Barbie doll. Kaso, hindi naman ako ibinibili ng tatay ko ng Barbie. Kaya ang ginagawa ko noon, nagagawa ako ng paper doll. Ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng paper doll ang inyong Ate Dyosa. Ayan. Magdo-drawing muna kayo ng sexing babae. Marunong po ako mag-drawing. Ayan, pagkatapos kailangan nyo ng gunting. Ayan, gugupitin ninyo ang mga gilid. Ayan, pag nagupit nyo na, ganyan na ang mangyayari. Ayan. Dapat, ano, sign pen ang gagamitin nyo para mas maitim. Tapos kukulayan ninyo. Kaso, isang aking Crayola. Kaya, kulay pink lamang ang nakulay ko. Ayan. May, may hati sa gitna para pwede siyang maglakad. Yan. Tapos, pwede na, ito ang mga damit niya. Mm, bulaklakan, may paru-paro. Ayan, sando, tapos may pantalon. Yan, ganyan po gumawa ng paper doll ang Ate Dyosa nyo. Yan po ang damit ng kanyang paper doll. Tapos, ayan, gumawa din ako ng kanyang gown. Yan. Oh, taray, sexy. Susuot ko muna sa inyo, ha. Wait. Ayan na, ganda. Say. Hi! Ang ganda na. Good evening, ladies and gentlemen. I'm Dyosa Pockoh, representing from seven thousand one hundred Island, Philippines. Uh, ayan, bye-bye na. Bye-bye. Kaya naman ang Dyosa, baklang-bakla noong bata. Bye-bye po. Bye-bye na.